Ayan, hapon na niyan. Napansin ko bumabaw na yung tubig. Ayan oh, ang layo. Dati hanggang ano na yan, ang lalim-lalim na sa bandang yan. Pero <laughs> nung oras na yan, ng hapon na is bumabaw, o di ba, halos talampakan lang. Ayan, shout out kay Sir Marlon at saka kay Ate Banji. Ayan, nakaharang kasi si Nilo. <laughs> Medyo malayo yung camera. Malayo kasi ako niyan, nag-video-video lang. O, di ba? Ang ganda ng tanawin. O, ha? Hapon na niyan, pero nung umaga, kitang-kita, blong-blue yung tubig. Tapos habang tumatagal, padami ng padami yung tao. Kapag umaga pala, malalim. Tapos pag naghapon, bumababaw. Tapos bumabalik yung lalim mga 10 PM. Ayun, ang layo na nila Ate Banji pero ang babaw pa rin kapag umaga. Sa ganyang or sa bandang yan, malalim na. Tapos dun naman banda, ayun oh, kitang-kita na yung buhangin. At ayan nga, niyaya ko ng asawa ko maglakad-lakad daw kami doon sa dulo. Ayan, oh, di ba sabi ko sabay tayo maghakbang. <laughs> Tapos sa bandang dulo, nakakita kami ng bilihan ng kape.
Tapos sa una-unahan ng bilihan ng kape, meron din na kami nakitang ano, chicharon. Ang hinahanap ko sana tinapay, kaya lang wala. Kaya chicharon na lang. Ayan, pabalik na kami sa cottage namin. Dala ko yung kape tsaka chicharon, no, di ba? Tapos ayan, tumalon tayo. Wala tayong video nung magagabi pa lang. Bali, video na yan ng madaling araw. Nagising ako ng alas 2. Tapos may dumaan ng taho. Kaya bumili ako ng 20 pesos. Tapos naglakad-lakad lang ako dyan, o, di ba? Buti na lang din talaga maraming tent yung ano, yung kasama namin si Ate Cora. Asawa ni Sir Alex, katrabaho ng asawa ko. Siguro mga oras na yan is 3 a.m. Kunti lang yung naliligo. Natawa nga ako kasi sabi ko maraming nag-midnight swimming pero <laughs> natulog lang. <laughs> Kunti lang talaga yung naligo. Ang yung iba naman is ano, nagbibidyo okay. Yung mga kasama namin halos ang sarap ng tulog. Ako gising na gising na. Kasi nag-charge ako na lobat. Kasi natulog kasi ako ng lobat. Kaya sabi ko para pag umaga na is full charge na, o, di ba? Yung asawa ko tapos si Buknoy andyan sa lamesa natutulog. <laughs> Ayan, bago man lang magliwanag, pinutol ko muna yung edit ko.